Talaga napakaswerte mo sa lahat ng mga newbie stars kasi ang nakasama sa pelikula, mga iconic like Vilma, Star for All Seasons, Vilma Santos, the Eternal Love leading man, award-winning Christopher De Leon. Anong feeling? I'm sure talagang ano ka, overwhelmed, pero syempre iba rin naman yung nararamdaman.
Yes po. Well, super, super duper happy po ako to be part of this movie. Of course, kasi bilang isang baguhan po sa industriya, eh, nabigyan po ako ng break na makasama ang dalawa sa pinaka very iconic na actor and actress po sa Pilipinas. And of course, I feel so blessed din po na mapasama ko sa film nila because this is my second MMFF po. But this is much kakaiba po. First is with Rita Daniela and Ken Chan, Ang Huling Ulan sa Tag-araw, 2021 film po. And ayun po, this star-studded cast, sobrang super blessed po and thankful to be part of this pelikula po.